Napakalungkot na sa Jerusalem na dati ay puno ng mga tao. Ang kilalang kilala noon sa buong mundo, ngayoy tulad ng isang biyuda. Kung dati ay reyna siya ng lahat ng lungsod, ngayoy isang alipin ang kanyang katulad. Buong pait siyang umiiyak magdamag. Mga luha niya'y dumadaloy sa kanyang mga pisngi. Walang dumamay sa kanya, isa man sa kanyang mga minamahal. Pinagtaksilan siya ng lahat ng kaibigan niya, na ngayoy kanyang kaaway. Lubhang pinahirapan ang Juda, at ang mga mamamayan niya ay binihag. Doon na sila nakatira sa ibang bansa kung saan hindi sila makapagpahinga. Tinugis sila ng kanilang mga kaaway hanggang hindi na sila makatakas. Ang mga daan patungo sa Jerusalem ay puno na ng kalungkutan dahil wala nang dumadalo sa mga takdang pista. Sa mga pintuang bayan ay wala na ring mga tao. Ang mga pari ay dumadaing, at ang mga dalaga ay nagdadalamhati. Napakapait ng sinapit ng Jerusalem. Pinamunuan sila ng kanilang mga kaaway, at yumaman ang mga ito. Sapagkat pinahirapan ng Panginoon ang Jerusalem, dahil napakarami nitong kasalanan. Ang kanyang mga mamamayan ay binihag ng mga kaaway. Ang kagandahan ng Jerusalem ay naglaho na. Ang kanyang mga pinuno ay parang mga gutom na usa na naghahanap ng pastulan. Sila'y nanghihina na habang tumatakas sa mga tumutugis sa kanila. Ngayong ang Jerusalem ay nagdadalamhati at naguguluhan, naalala niya ang lahat ng dati niyang yaman. Nang mahulog siya sa kamay ng mga kaaway niya, walang sinumang tumulong sa kanya. At nang siya'y bumagsak, kinutya't tinawanan pa siya ng mga kaaway niya. Napakalaki ng kasalanan ng Jerusalem, kaya naging marumi siya. Ang lahat ng pumupuri noon sa kanya, ngayoy hinahamak na siya, dahil nakita nila ang kanyang kahihiyan. Sa hiya ay napadaing siya at tumalikod. Nahayag sa lahat ang kanyang karumihan, at hindi niya inalala ang kanyang kasasapitan. Malagim ang kanyang naging pagbagsak, at walang sinumang tumutulong sa kanya. Kaya sinabi niya, "O Panginoon, tingnan niyo po ang aking paghihirap, dahil tinalo ako ng aking mga kaaway." Kinuha ng mga kaaway ang lahat ng kayamanan niya. Sa templo ay nakita niyang pumapasok ang mga taong hindi pinahihintulutan ng Panginoon na pumasok doon. Ang mga mamamayan niya ay dumadaing habang naghahanap ng pagkain. Ipinagpalit nila ang kanilang mga kayamanan para sa pagkain upang mabuhay. Sinabi ng Jerusalem, "O Panginoon, pagmasdan niyo ako dahil ako'y nasa kahihiyan." Sinabi rin niya sa mga dumaraan, "Baliwala lang ba ito sa inyo?
May nakita ba kayong naghirap na kagaya ko? Ang paghihirap na ito ay ipinataw sa akin ng Panginoon nang magalit siya sa akin. Mula sa langit, nagpadala siya ng apoy na tila sumusunog sa aking mga buto. Naglagay siya ng bitag para sa aking mga paa at nahuli ako. Iniwanan niya akong nanghihina buong araw. Inipon niya ang lahat ng aking mga kasalanan at inilagay sa aking batok bilang pamatok. At ito ang nagdala sa akin sa pagkabihag. Pinanghina ako ng Panginoon at ibinigay sa kamay ng mga kaaway na hindi ko kayang labanan. Itinakwil ng Panginoon ang lahat ng mga kawal ko. Tinipon niya ang aking mga kaaway para lipulin ang aking mga kabataang sundalo. Ang mga mamamayan ng Juda ay naging tulad ng ubas na ipinasok ng Panginoon sa pigaan at tinapak-tapakan. Iyan ang dahilan kung bakit umiiyak ako. Walang nagpapalakas sa akin, ni walang umaalo. Nakakaawa ang aking mga mamamayan dahil natalo sila ng kanilang mga kaaway. Humingi ng tulong ang Jerusalem pero walang tumulong sa kanya. Sapagkat niloob ng Panginoon na makaaway ng lahi ni Jacob ang mga bansa sa palibot niya. Itinuring nilang napakarumi ng Jerusalem sa paningin nila. Sinabi ng Jerusalem, matuwid ang Panginoon, pero hindi ko sinunod ang kanyang mga utos. Kaya lahat kayo, pakinggan niyo ako at tingnan ang aking paghihirap. Ang mga kabataan kong babae at lalaki ay binihag. Humingi ako ng tulong sa aking mga kakampi, pero pinagtaksilan nila ako. Namatay ang aking mga pari at ang mga tagapamahala ng lungsod habang naghahanap ng pagkain para mabuhay. Panginoon, masdan niyo po ang aking kagipitan. Nababagabag at parang pinipiga ang puso ko dahil naghihimagsik ako sa inyo. Kabi-kabila ang patayan sa aking mga lansangan pati na sa loob ng bahay ko. Narinig ng mga tao ang pagdaing ko, ngunit wala kahit isang umaalo sa akin. Nalaman ng lahat ng kaaway ko ang aking mga paghihirap at natuwa sila sa ginawa niyong ito sa akin. Dumating na sana ang araw na ipinangako niyong pagpaparusa sa kanila para maging katulad ko rin sila. Masdan niyo ang lahat ng kasamaang ginagawa nila, parusahan niyo sila tulad ng pagpaparusa niyo sa akin dahil sa lahat ng aking kasalanan. Paulit-ulit akong dumadaing at parang mawawalan na ako ng malay.
Sa galit ng Panginoon, tinakpan niya ng makapal na ulap ang Jerusalem, ibinagsak niya ang karangalan ng Israel, na parang itinapon mula sa langit papunta sa lupa. At dahil sa kanyang galit, pinabayaan niya ang kanyang templo sa Jerusalem. Walang awa rin niyang sinira ang lahat ng tahanan sa Israel. Sa galit niya iginiba niya ang mga pader na nakapalibot sa Jerusalem. Ibinagsak niya at inilagay sa kahihiyan ang kaharian pati na ang mga pinuno nito. Sa tindi ng kanyang puot, inalis niya ang lahat ng kapangyarihan ng Israel. Hindi niya ito tinulungan ng salakayin ng mga kaaway. Para siyang apoy na tumutupok sa mga lahi ng Israel at sa lahat ng bagay sa paligid nito. Iniumang niya ang kanyang pana sa mga mamamayan niyang naging parang mga kaaway niya. Pinatay ang lahat ng ipinagmamalaki nitong mga mamamayan. Ibinuhos na parang apoy ang kanyang matinding galit sa mga mamamayan ng Jerusalem. Winasak ng Panginoon ang Israel na parang isang kaaway. Sinira niya ang lahat ng mga pader sa bayan at mga palasyo. Dinagdagan ang kanilang pagdadalamhati at pag-iyak. Winasak niya ang templo na parang isang halamanan lang. Binura niya sa alaala ng mga taga-Jerusalem ang itinakdang mga pista at ang araw ng pamamahinga. Sa kanyang matinding galit, itinakwil niya ang hari at pari. Itinakwil din ng Panginoon ang kanyang altar at templo. Ipinagiba sa kamay ng mga kaaway ang mga pader nito, at nagsigawan ang mga ito sa templo ng Panginoon na parang nagdaraos ng pista. Nagpasya ang Panginoon na ipagiba ang mga pader na nakapalibot sa lungsod ng Jerusalem. Plinanong mabuti ang paggiba at hindi pinigilan ang sarili na gawin iyon. Kaya nagiba nga ang mga pader na bumabakod doon. Bumagsak sa lupa ang mga pintuang bayan ng Jerusalem. Sinira at binali ng Panginoon ang mga saraduhan nito. Binihag ang hari at mga pinuno at dinala sa malayong mga bansa. Hindi na rin itinuturo ang kautusan, at wala na ring mensahe o pangitain ang Panginoon sa kanyang mga propeta. Ang mga tagapamahala ng Jerusalem ay tahimik na nakaupo sa lupa, naglagay ng abo sa ulo, at nagdamit ng sako para ipakita ang kanilang pagdadalamhati. At ang mga dalaga sa Jerusalem ay nakayuko sa lupa dahil sa hiya. Namugto ang mga mata ko sa kaiiyak. Labis na nababagabag at parang sasabog na ang dibdib ko sa kapahamakang sinapit ng aking mga kalahi. Nawalan ng malay sa mga lansangan ang mga bata at mga sanggol. Umiiyak sila't humihingi ng pagkain at maiinom sa kanilang mga ina.
Nawalan sila ng malay tulad ng mga sugatang sundalo sa mga lansangan ng lungsod hanggang sa unti-unting mamatay sa kanlungan ng kanilang ina. O Jerusalem, ano pa bang masasabi ko sa iyo? Saan pa ba kita maihahambing? Kasinlalim ng dagat ang sugat mo. Paano kita maaaliw? Sino ang makapagpapagaling sa iyo? Ang pangitaing nakita ng iyong mga propeta ay hindi totoo, walang kabuluhan at mapanlinlang. Ang mga kasalanan mo'y hindi nila inihayag sa iyo upang hindi kayo mabihag. Ang lahat ng dumada ay pumapalakpak, sumusutsot at nangungutya. Sinasabi nila, ito ba ang lungsod na sinasabing pinakamaganda at kagalakan ng buong mundo? Kinukutya ka ng lahat ng kaaway mo. Sumusutsot at pinangangalit ang mga ngipin nila, at sinabi, tuluyan na nating nawasak ang Jerusalem. Ito na ang araw na ating pinakahihintay. At ngayon nga'y nakita na natin ito. Ginawa ng Panginoon ang kanyang plano. Tinupad niya ang sinabi niya noon. Walang awa kanyang giniba, O Jerusalem. Binigyan niya ng kagalakan ang mga kaaway mo, at hinayaan silang ipagyabang ang kanilang kapangyarihan. Mga taga-Jerusalem, tumawag kayo sa Panginoon. Umiyak kayo araw at gabi at paagusin ang inyong mga luha na parang ilog. Huwag kayong tumigil sa pag-iyak. Bumangon kayo sa gabi at humingi ng tulong sa Panginoon. Ibuhos niyo sa Kanya ang laman ng inyong mga puso na para kayong nagbubuhos ng tubig. Itaas niyo ang inyong mga kamay sa pananalangin para sa inyong mga anak na nawawalan ng malay sa mga lansangan dahil sa gutom. Masdan niyo po kami, Panginoon. Isipin niyo kung sino ang pinaparusahan niyo ng ganito. Dahil sa labis na pagkagutom, kinain ng mga ina ang mga anak nila na kanilang inaalagaan. Ang mga pari at ang mga propeta ay pinapatay sa inyong templo. Nakahambalang sa mga lansangan ang mga bangkay ng mga bata at matatanda. Namamatay sa digmaan ang mga kabataang lalaki at babae. Sa inyong galit, walang habag niyo silang pinatay. Niyaya niyo ang mga kaaway para kabi-kabilang salakayin ako, para kayong nagyayaya sa kanila sa handaan. Sa araw na iyon na ibinuhos niyo ang inyong galit, walang nakatakas o natirang buhay. Pinatay ng aking mga kaaway ang aking mga anak na isinilang at pinalaki.
Isa ako sa mga nakaranas ng parusa ng Panginoon dahil sa kanyang galit. Pinalayas niya ako at pinalakad sa dilim sa halip na sa liwanag. Paulit-ulit niya akong pinarusahan araw at gabi. Pinahina ang aking katawan at binali ang aking mga buto. Sinalakay niya ako at ibinilanggo sa paghihirap at pagdurusa. Inilagay sa kadiliman na parang isang tao na matagal nang patay. Kinadena niya ako at ikinulong upang hindi makatakas. Kahit na humingi ako ng tulong, hindi niya ako pinakinggan. Hinarangan niya ng pader ang aking landas, at pinaliko-liko ang aking dadaanan. Para siyang oso o leon na nag-aabang upang salakayin ako. Kinalagkad ako palayo sa daan at pagkatapos ay nilapa at iniwan. Iniumang niya ang kanyang pana at itinutok sa akin. Pinana niya ako at tumagos ito sa puso ko. Naging katawa-tawa ako sa aking mga kalahi. Buong araw nila akong inaawitan ng pangungutya. Pinuno niya ako ng labis na kapaitan. Nabungi ang mga ngipin ko dahil pinakain niya ako ng graba, at saka tinapak-tapakan niya ako sa lupa. Inalis niya ako sa maganda kong kalagayan at hindi ko na naranasan ang kasaganaan. Nawala na ang karangalan ko at lahat ng pag-asa sa Panginoon. Napakasakit isipin ang mga paghihirap at pagdurusa ko. At kung palagi ko itong isipin, manghihina ako. Pero nanunumbalik ang pag-asa ko kapag naaalala ko na ang pag-ibig at awa ng Panginoon ay walang katapusan. Iyan ang dahilan kung bakit hindi tayo lubusang nalipol. Araw-araw ay ipinapakita niya ang kanyang habag. Dakila ang katapatan ng Panginoon. Kaya sinabi ko sa aking sarili, ang Panginoon ang lahat para sa akin, kaya sa Kanya ako nagtitiwala. Mabuti ang Panginoon sa mga nagtitiwala at umaasa sa Kanya. Mabuting matyagang maghintay sa pagliligtas ng Panginoon. Mabuti para sa isang tao na kahit bata pa ay matuto ng sumunod. Kapag tinuturuan tayo ng Panginoon, tumahimik tayo at pag-isipan itong mabuti. Magpakumbaba tayo sa harap ng Panginoon at huwag mawalan ng pag-asa. Kapag sinampal ka sa isang pisngi, ibigay mo pa ang kabila. At tanggapin mo rin ang pangungutya ng iyong mga kaaway. Dahil hindi tayo itatakwil ng Panginoon magpakailanman. Pero kahit nagpaparusa siya, ipinapakita pa rin niya ang kanyang habag at ang napakalakit walang hanggan niyang pag-ibig sa atin. Dahil hindi siya natutuwa na tayo'y saktan o pahirapan. Ayaw ng Panginoon na apihin ang mga bilanggo.
O baliwalain ang karapatan ng tao. Ayaw din ng kataas-taasang Diyos na ipagkait ang katarungan sa sinumang tao. Nakikita niya ang lahat ng ito. Walang anumang bagay na nangyayari na hindi pinahihintulutan ng Panginoon. Ang kataas-taasang Diyos ang nagpapasya kung ang isang bagay na mabuti o masama ay mangyayari. Kaya bakit tayo magrereklamo kung pinarurusahan tayo dahil sa ating kasalanan? Ang dapat ay siyasatin natin ang ating pamumuhay at magbalik loob sa Panginoon. Buksan natin ang ating mga puso at itaas ang ating mga kamay sa Diyos na nasa langit at sabihin, Panginoon, nagkasala po kami at naghimagsik sa inyo, at hindi niyo kami pinatawad. Nagalit kayo sa amin at inusig kami at walang awang pinatay. Tinakpan niyo ng mga ulap ang inyong sarili para hindi niyo marinig ang aming mga dalangin. Ginawa niyo kaming parang basura sa paningin ng iba't ibang bansa. Kinutya kami ng lahat ng aming mga kaaway. Dumanas kami ng matinding takot, panganib, pagkasira at kapahamakan. Napaluha ako dahil sa kapahamakang sinapit ng aking mga kalahi. Patuloy akong iiyak hanggang sa tumunghay ang Panginoon mula sa langit. Labis akong nasaktan sa sinapit ng mga kababaihan ng aking lungsod. Hinahabol ako ng aking mga kaaway na parang isang ibon, kahit na wala naman akong nagawang kasalanan sa kanila. Sinubukan nila akong patayin sa pamamagitan ng pambabato at paghulog sa balon. Halos malunod na ako at ang akala ko'y mamamatay na ako. Doon sa ilalim ng balon, tumawag ako sa inyo, Panginoon. Pinakinggan niyo ang pagmamakaawa ko at paghingi ng tulong. Dumating kayo nang ako'y tumawag at sinabi niyong huwag akong matakot. Tinulungan niyo ako sa problema ko, Panginoon, at iniligtas niyo ang buhay ko. Panginoon, nakita niyo ang kasamaang ginawa sa akin ng aking mga kaaway, kaya bigyan niyo ako ng katarungan. Alam niyo kung paano nila ako pinaghigantihan at ang lahat ng binabalak nila laban sa akin. Napakinggan niyo, O Panginoon, ang mga pangungutya nila at alam niyo ang lahat ng binabalak nila laban sa akin. Buong araw nilang pinag-uusapan ang pinaplano nilang masama laban sa akin. Masdan niyo, nakaupo man sila o nakatayo, kinukutya nila ako sa pamamagitan ng pag-awit. Panginoon, parusahan niyo sila ayon sa kanilang ginagawa. Patigasin niyo ang mga puso nila at sumpain niyo sila. Sa galit niyo, Panginoon, habulin niyo sila at lipulin nang mawala na sila sa mundong ito. Ang mga mamamayan ng Jerusalem ay tulad ng kumupas na ginto o ng mamahaling bato na nagkalat sa lansangan.
Kung katulad sila ng tunay na ginto noon, ngayon na may itinuturing na parang mga palayok na gawa sa putik. Kahit na ang mga asong gubat ay pinasususo ang kanilang mga tuta, pero ang mga mamamayan ko'y naging malupit sa kanilang mga anak, gaya ng malalaking ibon sa disyerto. Dumidikit na sa ngalangala ng mga sanggol ang mga dila nila dahil sa uhaw. Humihingi ng pagkain ang mga bata pero walang nagbibigay sa kanila. Ang mga taong dati ay kumakain ng masasarap, ngayoy namamatay na sa gutom sa mga lansangan. Ang mga dating lumaking mayaman, ngayoy naghahalungkat ng makakain sa mga basurahan. Ang parusa sa aking mga kababayan ay higit pa sa parusa sa mga taga-Sodom, na biglang winasak ng Diyos at niwalang tumulong. Ang mga pinuno ng Jerusalem, nooy malulusog at malalakas ang katawan. Nakakasilaw ang kanilang kaputyan gaya ng snow o gatas, at mamula-mula ang kutis tulad ng mga mamahaling bato. Pero ngayon, hindi na sila makilala at mas maitim pa kaysa sa uling. Mga butot balat na lamang sila, at parang kahoy na natuyo. Di hamak na mas mabuti pa ang mga namatay sa digmaan, kaysa sa mga namatay sa gutom na unti-unting namatay dahil sa walang makain. At dahil sa kapahamakang ito na nangyari sa aking mga kababayan, ang mga mapagmahal na ina ay napilitang iluto ang sarili nilang mga anak para kainin dahil sa labis na gutom. Ibinuhos ng Panginoon ang matindi niyang puot sa Jerusalem, sinunog niya ito pati na ang pundasyon nito. Hindi makapaniwala ang mga hari sa buong mundo pati na ang kanilang mga nasasakupan na mapapasok ng mga kaaway ang mga pintuan ng Jerusalem. Pero nangyari ito dahil sa kasalanan ng mga propeta at mga pari nito na pumatay ng mga taong walang kasalanan. Sila ngayon ay nangangapa sa mga lansangan na parang mga bulag. Puno ng dugo ang kanilang mga damit, kaya walang sino mang nagtangkang humipo sa kanila. Pinagsisigawan sila ng mga tao, "Lumayo kayo. Marumi kayo. Huwag niyo kaming hipuin." Kaya lumayo sila at nagpalaboy-laboy sa ibang mga bansa, pero walang tumanggap sa kanila. Ang Panginoon ang siyang nagpangalat sa kanila at hindi na niya sila pinapansin. Hindi na iginagalang ang mga pari at ang mga tagapamahala. Lumalabo na ang aming paningin sa kahihintay ng tulong ng aming mga kakamping bansa, pero hindi sila tumulong sa amin. Sa mga tor namin ay nagbantay kami at naghintay sa pagdating ng mga bansang ito na hindi rin makapagliligtas sa amin. Binabantayan ng mga kaaway ang mga kilos namin. Hindi na kami makalabas sa mga lansangan.
Bilang na ang mga araw namin, malapit na ang aming katapusan. Ang mga kaaway na tumutugis sa amin ay mas mabilis pa kaysa sa agila. Tinutugis kami sa mga bundok at inaabangan kami sa disyerto para salakayin. Nahuli nila ang aming hari na hinirang ng Panginoon, ang inaasahan naming mangangalaga sa amin mula sa mga kaaway naming bansa. Magalak kayo ngayon, mga angkan ni Edom na nakatira sa lupain ng Uz. Dahil kayo man ay paiinumin din sa tasa ng parusa ng Panginoon. Malalasing din kayo at malalagay sa kahihiyan. Mga taga-Jerusalem, matatapos na ang parusa ninyo. Hindi magtatagal ay pauuwiin na kayo ng Panginoon mula sa lugar na ito na pinagdalhan sa inyo nang bihagin kayo. Pero kayong mga taga-Edom, parurusahan kayo ng Panginoon dahil sa inyong mga kasalanan at ibubunyag niya ang inyong kasamaan. Panginoon, alalahanin niyo po ang nangyari sa amin. Masdan niyo ang dinanas naming kahihiyan. Kinuha ng mga dayuhan ang mga lupa't bahay namin. Naulila kami sa ama, kaya nabiyuda ang aming mga ina. Kinakailangang bayaran pa namin ang tubig na aming iniinom at ang kahoy na aming ipinanggagatong. Pinagtatrabaho kaming parang mga hayop at hindi man lang pinagpapahinga. Nagpasakop kami sa mga taga-Egipto at Assyria para magkaroon ng pagkain. Ang mga ninuno naming patay na ang nagkasala, pero kami ngayon ang nagdurusa dahil sa kanilang kasalanan. Napailalim kami sa mga alipin at walang makapagligtas sa amin mula sa kanilang mga kamay. Sa paghahanap namin ng pagkain, nanganib ang aming mga buhay sa mga armadong tao sa disyerto. Nilalagnat kami dahil sa matinding gutom, at ang aming katawan ay kasing init ng pugon. Pinagsamantalahan ang mga asawa namin sa Jerusalem, at ang mga anak naming babae sa mga bayan ng Juda. Ibinitin sa pamamagitan ng pagtali sa kamay ang aming mga tagapamahala, at hindi iginalang ang aming matatanda. Ang aming mga kabataang lalaki ay parang aliping sapilitang pinagtrabaho sa mga gilingan, at ang mga batang lalaki ay nagkandasuray-suray sa pagpasan ng mabibigat na kahoy. Ang matatanda ay hindi na umuupo sa mga pintuan ng lungsod para magbigay ng payo, at ang mga kabataang lalaki ay hindi na tumutugtog ng musika. Wala na kaming kagalakan. Sa halip na magsayaw, nagdadalamhati kami. Wala na rin kaming karangalan. Nakakaawa kami dahil kami ay nagkasala. Dahil dito, nasasaktan ang aming damdamin at nagdidilim ang aming paningin.
Dahil napakalungkot na ng Jerusalem at mga asong gubat na lamang ang gumagala rito. O Panginoon, maghahari kayo magpakailanman. Ang inyong paghahari ay magpapatuloy sa lahat ng salinlahi. Bakit palagi niyo kaming kinakalimutan? Bakit kay tagal niyo kaming pinabayaan? Ibalik niyo kami sa inyo, at kami ay babalik. Ibalik niyo kami sa dati naming kalagayan. Talaga bang sobra na ang galit niyo sa amin, kaya itinakwil niyo na kami?